Inaresto ng pulisya ang tatlong individual kaugnay sa kaso ng isang flight attendant ng Philippine Airlines na natagpuang patay sa loob ng isang silid ng hotel sa Makati City noong ika-isa ng Enero. Ang tatlong sospek ay kabilang sa labing isang katao na iniimbestigahan ng pulisya ng Makati City sa pagkamatay ni Christine Angelica Dacera, dalawampu't tatlo. Sinabi ng punong pambansang pulisya na si Director Debold Sinas na ang kaso ni Dacera ay kinonsidera na nalutas sa pag-aresto at sumbong sa tatlong mga sospek. Sinabi ni Sinas na sila John Pascual de la Serna the third, dalawampu't pito, Romel Dol Uro Galido, dalawampu't siyam, at si John Paul Reyes Halili, dalawampu't lima, ay kinasuhan para sa krimen ng panggagahasa sa pagpatay sa mga tao habang isinasagawa ang pag-iimbestiga sa Makati City Prosecutor's Office noong Lunes. Sinabi ni Sinas na siyam na iba pang mga tao na kasama ang biktima sa kanyang pananatili sa hotel ang hinabol ng pulisya. Nakilala sila bilang Gregorio Angelo de Guzman, Louis de Lima, Clark Jezreel Rapinen, Ray Englis, Mark Anthony Rosales, Jomer Cunanan, Valentine Rosales, isang nagngangalang Ed Madrid, at isang nagngangalang Paul. Sinabi ng pulisya na ang biktima ay natagpuang patay sa banyo ng isang katabing silid ng City Garden Hotel oras matapos ang pagdiriwang ng bagong taon kasama ang kanyang mga kaibigan at kakilala. Ang isa sa kanyang kaibigan, kasama, si Romel Galaida, ay una nang sinabi sa mga investigator na sa palagay niya natutulog lang si Dacera nang matagpuan siya sa banyo bandang sampu ng umaga. Tinakpan niya siya ng kumot at bumalik sa kama. Ilang oras ang lumipas, nagising si Galaida at laking gulat niya nang makita ang kaibigan na nasa banyo pa, walang malay at namumula. Ngunit nanatili siyang hindi tumutugon at inilipat sa Makati Medical Center kung saan idineklara siyang patay na ng mga dumating na doktor. Sinabi ng pulisya na iniulat ng ospital ang pagkamatay ni Dacera dakong alas singko ng hapon ng ika-isa ng Enero. Naniniwala ang pamilya ni Dacera na napilitan siyang gumamit ng ipinagbabawal na droga sa pagdiriwang. Samantala, sinabi ng mga opisyal ng P A L na ibibigay nila ang kanilang suporta sa pamilya ng flight attendant.